Hindi na bago sa sangkatauhan na ang bansang Russia ang pinakamalaki at isa sa mga pinakamakapangyarihang bansa sa buong mundo. Ngunit alam nyo ba na sa kasaysayan ang kanilang bansa ay nagkaroon ng malaking utang sa ating bansa? Ang Pilipinas. Paano kaya nangyari ito? Gaano nga ba kalaki ang utang ng Russia sa Pilipinas? At nabayaran na ba ng Russia ang utang na ito sa atin? Sa videong ito, alamin natin kung gaano kalaki ang utang ng Russia sa Pilipinas at kung sino ang dating presidente ng Pilipinas na tumulong sa Russia upang makabangon muli. Isa sa pinakamatinding revolusyon sa kasaysayan ay ang Russian Revolution na naganap noong panahon ng unang digmaang pandaigdig. Ang revolusyon ito ang nagpatalsik sa pamahalaang monarkiya ng Russia at pinalitan ito ng socialist form ng pamahalaan na naging sanhi ng mga sumunod na revolusyon at digmaang sibil. Dahil sa matinding kahirapan, gutom at pagkadismaya ng mga mamamayan sa kanilang gobyerno, ang bansa noon ay nangangailangan ng tulong mula sa ibang mga bansa. Ang nakakagulat pa rito, sa oras na humingi ng tulong ang Russia sa ibang mga bansa, tanging Pilipinas lamang ang tumugon at handang tumulong sa kanila. Sino nga ba ang mga White Russians? Ating alamin kung sino-sino sila. Nagsimula ang lahat noong 1900s sa Russia. Panahon kung saan ang bansa ay tinatawag pa na Russian Empire at ang mga namumuno rito ay mga Tsar. Pagdating ng taong 1921, namuno ang mga Red Russians, na mga taga-suporta ng komunismo, at tinawag ang bansa na Soviet Russia. Ayon sa History.com, nang matapos ang revolusyon sa Russia, itinatag ang Union of Soviet Socialist Republics o USSR, isang union ng mga republika sa ilalim ng komunismo. Kasama rito ang Lithuania, Kazakhstan, Armenia, Ukraine at marami pang iba. Alam naman natin na ang bansang Russia ay ang pinakamalaking bansa sa buong mundo. Ngunit dahil sa mga pagbabago mula sa isang imperyo hanggang sa komunismo, maraming tao sa Russia ang hindi sumang-ayon sa patakaran ng kanilang pamahalaan. Kaya naman marami ang tumiwalag sa gobyerno at sila ay tinawag na White Russians. Subalit ang mga ito ay hindi tinigilan ng mga komunista, sila ay pinahuli, tinorture at pinapatay. Kaya ang mga natira ay naghanap ng kanlungan sa iba't ibang bansa na malapit sa USSR. Nasa mahigit isa't kalahating milyong mga dayuhan ang lumisan sa kanilang inang bayan patungo sa ibang lupain at isa na rito ang bansang China. Ang mga ito ay nakasurvive dahil ang iba ay may mga kaya, mga dating guro sa universidad, matagumpay na negosyante, opisyal ng gobyerno at mga politiko. Ngunit nang dumating sila sa dayuhang bansa, halos lahat sa kanila ay naging mahirap. Bukod dito, ang pagkain sa ibang bansa ay hindi nakasanayan ng mga Ruso pagkaraan ng maraming linggo at ilang buwan, may mga masaswerteng nakapagtaguyod ng kabuhayan. Ngunit ang mga walang swerte ay nanlimos kahit saan. Ang mga bata ay naging palaboy, ang mga kalalakihan ay pumasok sa mahihirap na trabaho, at ang mga kababaihan naman ay pinasok ang hindi magandang pagkakakitaan sa gabi. Dahil sa mga dayuhan, naging maingay ang mga syudad ng Shanghai at Manchuria mayroong bilang na sobra sa isang daang libo na halo-halong kultura, lingwahe at iba't ibang klase ng pagkain ang nasaksihan ng mga taga roon. Ngunit hindi rito nagtatapos ang paglisan ng mga White Russians dahil bagamat nakaligtas sila sa bangis ng mga Rusong komunista, hindi pa rin sila makakaligtas sa kamay ng mga komunistang Chino. Gaano nga ba kalaki ang utang ng Russia sa ating bansang Pilipinas? nang pumutok ang ikalawang digmaang pandigdig mas lumala ang paghihirap ng mga dayuhan sa China nang hawakan ng mga komunista ang bansa sa pamumuno ni Mao Zedong matapos ang Chinese Revolution noong taong 1949 ang pagbagsak ng China sa mga komunista ay nagdulot ng pagkabahala sa mga White Russians ang isa-isang dahilan kung bakit sila lumisan sa Russia ay dahil sa komunismo subalit ang bansa na kanilang pinaglipatan ay bumagsak rin sa mga komunista ito ay talagang masaklap na kapalaran para sa mga nangangarap ng kalayaan na para bang wala ng pag-asa ang mga white Russians sa China na matamo ang minimiting buhay sa labas ng komunismo. Marami rin ang nabahala sa kanilang kinabukasan. Kung hindi sila mapapatay, makukulong naman sila ng habang buhay. Ngunit dahil sa tulong ng International Refugee Organization, ang mga dayuhan ay binigyan ng isang pagkakataon na kailanman ay hindi nila makakalimutan. Para rin sa kaalaman ng lahat, bagamat nagbigay ng mensahe ang samahan ng IRO sa maraming bansa upang tulungan ang mga White Russians, karamihan dito ay mga nasalanta ng ikalawang digmaang pandigdig. Ngunit sa kabutihang palad, mayroong isang bansa ang tumugon, at ito ay walang iba kundi ang ating bansang Pilipinas. Hindi perang pautang ang inalok o sandata na panglaban o kahit kagamitan na pang-araw-araw para sa mga naghihirap na White Russians. Isang bagong buhay sa isla ng Tubabao ang inalok ng mga Pilipino sa pamumuno ng dating pangulong LP Quirino. Ang United Nations Evacuation Center ay nasa isla ng Tubabao, bandang kanan ng Samar. Noong January 1949, pinagsikapan na gawing tahanan ng dating kampo ng militar para sa halos 6,000 na mga dayuhan. Kaya noong narinig ng mga White Russians ang magandang balita ay agad silang nabuhayan ng loob. Walang duda na luha ng kasiyahan ang kanilang naranasan sa bansang hindi nila alam at hindi pa nila napuntahan. Ganun pa hindi ito naging madali para sa mga dayuhan sapagkat marami sa kanila ang nakapagtaguyod na ng kanilang nawasak na buhay mula nang sila ay dumating sa China. Ano man ang saloobin ng mga White Russians, wala silang pagpipilian kundi ang buhay na malaya sa dayuhang bayan o ang napipintong kamatayan. Ano naman ang nangyari sa mga White Russians? Bagamat ang Pilipinas ay nakaranas ng malagim na pagsubok ng ekonomiya dahil sa mga pananakop at digmaan, ito pa rin ay nagmagandang loob na tulungan ang mga dayuhan. Noong 1949, nang dumating sakay ng barko ang unang pangkat, ang isla ay nilinis at tinayuan ng mga pansamantalang tirahan, mga palikuran at iba pang pangangailangan. Sa pangunguna ni Alfredo Eugenio, dating technical assistant sa Malacanang, sinalubong niya ang mga dayuhan kasama ang mga manggagawa at mga tumulong sa isla upang maghahain ng makakain at maglatag ng mahihigaan para sa mahigit 6,000 mga dayuhan. Nagtagal ng ilang taon ang mga White Russians sa isla ng Tubabao hanggang sa sila ay nabigyan ng permanenteng tahanan sa mga bansang France, Australia at United States. Noong December 1951, ang huling barko ng mga Ruso paalis ng isla ay nasaksihan ng mga residente roon. Ngunit hanggang ngayon, hindi nakakalimutan ng mga taga Samar ang karanasan sa kanilang isla. Walang duda rin na hindi makakalimutan ng mga Russians ang kagandahang loob na inalok minsan ng mga Pilipino sa kanila. Kaya kung ating sasagutin ang tanong na kung magkano nga ba ang utang ng mga Russians sa Pilipinas, ito ay utang na hindi madaling mabayaran at ito ay walang iba kundi ang utang na loob. Ang paghihirap ng mga White Russians sa kamay ng kanilang pamahalaan ay natapos din. Ano man ang kahirapan na idulot ng digmaan sa kanilang buhay, sa huli ay nakatamo pa rin sila ng masayang karanasan mula sa isang bansang bukas palad na nagbigay ng kalayaang hindi mababayaran. Ano naman ang masasabi mo tungkol sa video na ito? Namangha ka ba sa kwento kung paano naging bahagi ang Pilipinas sa pagbangon ng mga White Russians? Kung oo, mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Pakilike na rin ng video kung ito'y nagustuhan mo at huwag kalilimutang mag-subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.